Nandito tayo kila Kenneth. Ayan yung bahay nila, oh. Mainit panahon. Pero mabilis lang man tayo. Biyernes, Biyernes Santo ngayon mga kapobs. At uh, ngayon ang off nila Kenneth. Wala silang klase ngayon. Ay, kumusta Net? Okay lang? Ano nag... Uh, kuwan ka rin? Nagpamalandong ka man? Ha?
Oo.
Semana Santa? Anong ginawa mo?
Ano, nagpaplano pa lang.
<laughs> Plano eh.
<chuckles>
Biyernes na kahapon, may klase kayo?
Wala po.
Ah, Huwebes Santo kahapon, wala rin klase pala.
Opo.
Ah, nung Miyerkules, may klase.
<clears throat>
Exam. Exam sabi mo?
Um, wala po. Wala, ano yung Lunes.
Kailan tayo nagka-chat? Lunes yun, oh.
Um, oo, Lunes.
Oo, sobrang init na panahon. Si Jamila, saan? Nandyan din?
Nas di ko alam kung saan sila pumunta, eh, sabi nila bibili daw sila ng ano, manok.
Manok.
Ng uncle ko kasama yung mga pinsan ko, naka-tricycle sila.
Ah, bibili silang manok.
Oh.
Oh, ang iba pag sa pag uh, araw ng uh, pag Holy Week, ayaw nila kumain ng manok.
Bakit po?
Kasi daw uh, basta ayaw nila, puasa ba? Kung anong gusto nila, isda-isda lang.
Hmm.
Mm. Ay, okay naman kayo, okay naman kayo magkapatid.
Opo, okey naman po.
Ah, wala man kang ikwento sa akin.
Wala naman po.
Okay naman.
<chuckles>
Yung ngipin ng kapatid mo, naayos mo? Napaayos mo?
Wala pa po.
Hindi, hindi na?
<clears throat>
Ah, baka sumasakit pa?
Hindi naman po sila nag ano, nagreklamo na.
Ah, oo, oo. Para kung ano ay i-ano mo lang yung padala ni Ate Sarah Brightman sa iyo na yon.
Oo.
Mm. Okay, sige. Ah, nagpunta ako dito kay yung padala ni Ate ano? Ate Ninetan, si Nanay Ninet.
Opo, mm.
Um, four thousand yung allowance mo. Pinadala niya via GCash. Tatanggapin mo ha. Hmm. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand. Ayan. Sige, pasalamati.
Maraming salamat po Ate Ninit Tan sa patuloy pong pagsuporta sa akin at sa amin pong magkakapatid sa walang sawang pong pagsuporta sa Pobreng Vlogger. God bless po.
Ayun. Oo.
Hmm.
Kailan kayo lilipat ng bahay?
Wala pa po kasi ano, balita.
Ah, wala pa man. Wala pang balita.
Opo.
Kumusta si lolo mo?
Si lolo?
Oo.
Hinahapo pa rin po.
Hinahapo. Oh.
Mm.
Mahirap, no?
Opo.
Pagka ano, hinahapo. Sige, may oxygen. May oxygen.
Wala naman.
Wala na. Oh. Yung yung tatay ni Ate Presi, ah, namatay kahapon. So, ako ay nagpapaabot ng ano, ng pakikiramay sa pamilya ni Ate Presi. Ah, Naknak, Naknak family, ano po?
Hmm.
Ah, pinapanawagan natin sa mga nakakakilala kay Uh, Tatay Tonying, mas kilala kasi sa pangalan na Tatay Tonying, uh, Naknak, ay uh, si Tatay Tonying po ay kinalungkot namin na ibalita sa inyo na siya po ay uh, pumanaw na. Para ma baka may uh, mga kaibigan dyan sa Antique, maraming kaibigan si Tatay sa Antique eh, at sa ibang lugar. Ito po yung larawan niya para makita ninyo. Ito po si Tatay Tonying. Siya po ay pumanaw na po kahapon. At ang, ang kanyang uh, mga labi ay naka naka ano tawag dito? Nakahimlay uh, dito po sa sa may uh, anong anong area gani anday ng presi na to?
El Barrios.
Nasa El Barrios sa uh, El Barrios Street, uh, Kalibo, Aklan. Nandoon po hanggang hindi ko pa alam kung hanggang uh, kailan ang uh, burol po mga, mga kapobre. So pinapanawagan natin sa mga nakakilala kay Tay Tonying. Ang tunay na pangalan ni Tay Tonying ay si uh, Tatay Arturo.
Arturo.
Pero mas kilala po siya sa Tatay Tonying. Marami yang mga ano, lalo na sa Antique, marami siyang uh, mga suki noon diyan sa may Antique, no. Um, baka makadalaw kayo, no, dito sa Kalibo para makita sa huling uh, uh, burol si ano si Tatay uh, Tonying. So yun po, uh, kinakalungkot natin na ibalita ka na hindi talaga nagka-survive yung ano tatay ni Ate Presi. Yan po. Okay, Net.
Opo.
Hindi na kita istorbohin, may lakad pa kami.
Opo.
Oh, back to your bike and go home. <laughs> Wala kaming mabakingan dyan eh.
Opo, ag ano, ababo di ka ano, tinik.
Ah, maraming tinik dito.
Opo.
I, nilagyan mo talaga ng tinik para hindi kami makapasok, no? Ang bihirang bata ito.
Opo.
Ah.
Tinaniman ko po ng ano, makahiya.
Ng tinik, makahiya.
<laughs>
Ay, grabe ah. Baka may mga pako pa. O siya na, mainit na.
Opo.
Sige, uwi na. Huwag na nga kung saan saan magpunta ha. Okay. O siya. Sige. Mga kapobre, maraming uh, salamat at Tininetan. Uh, maraming salamat po. Dinala namin yung allowance ni Kenneth. Kaya pagdating ng uh, Lunes, may klase na yan sila eh. Mahirap na naman na mahag mahagilap. Okay, sige, bye-bye. Sana matinik ka. <laughs> Joke lang. May mga tinik daw. O, siya, sige. Thank you mga kapobs. Thank you sa inyo.